Ito'y atin itong manok. ng manok, pinayot na lapit niya sa akin. So, hindi na nga ito. Alam dyan. Upat na sa mga ipalit. So, at pinuha na mga kama na sa amigyan. Kau faham na Kau faham tak? Kau faham tak? Kau faham tak? Kau faham tak? Kau sa tak? 咱们就该。